How can you handle toxicity or toxic nature sa trabaho? Sana po mano.
Hindi ka nasa trabaho para mag-relax. Have that mindset na hindi ka nasa trabaho para mag-relax. Yung punto lang na mangangamuhan ka sa ibang tao, ang ibig sabihin noon, merong tao, kung sino man ang tawag mo boss, yung hindi niya gustong gawin, sa'yo ipapagawa. So toxic talaga yun, automatic. Yung pa lang ha, yung punto pa lang na yun ha. Tapos sasama ka pa doon sa mga kasama mo sa trabaho na madalas na pagkakataon may reklamo rin naman sa parehas sa trabaho. Paano hindi ka matotoxic sa trabaho? Simple ang konsepto. Have that mindset na hindi ka nasa trabaho para mag-relax. Nasa trabaho ka para gawin yung trabaho mo, para kumita ka ng pera, tapos yung pera kinita mo galing sa trabaho hindi ka masaya, yun yung gagastusin mo sa anak mo, sa asawa mo, sa magulang mo, sa sarili mo, kung saan ka magiging masaya. Hindi ako nagtatrabaho para ma-relax. Nagtatrabaho ako at stressful yung trabaho na yan at masakit ang ulo dyan. Bakit? Kasi simple ang konsepto, dyan mo gagawin yung pera. Gaya nga ng sabi ng Diyos, di ba? Sa pawis ng iyong mukha kakain ka.
Hanggang sa dulo, mananatili pa rin akong sumasagot ng mga tanong ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa politika. Mananatili akong hindi interesado sa pera ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa kasikatan, sa kayamanan, sa kapangyarihan, sa katanyagan. Mananatili pa rin akong sumasagot sa mga tanong ninyo, sa pag-ibig at sa pagmamalasakit.